Isang walong taong gulang na bata mula Ilocos Norte ang nagpapamalas ng kanyang husay sa paghahabi. At ang nagtuturo pa sa kanya ngayon ay ang National Living Treasure lang naman na si Magdalena Gamayo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Isa ang paghahabi sa pagpapakita ng mayamang kultura ng isang bansa o komunidad. Sa Pinili, Ilocos Norte, isang walong taong gulang na bata ang nagpapakita ng galing sa paghahabi. Sa edad na siyamnapu't siyam, inilunsad ni National Living Treasure Magdalena Gamayo ang Sagot one hundred o pagbibigay ng libreng textile weaving training program sa isang daang scholars. Mismong si Lola Magdalena ang isa sa mga nagsusupervise sa kanila. Sa simula, hirap daw sila na makuha ang interes ng kabataan.
Uh, pero walang lumalapit kasi ng mga young ones, no? Kaya we, we try to help her uh, mag-recruit ng mga students, no, from from schools. And uh, uh, from time to time nagpapadala yung mga schools ngayon ng trainees para matuno, matutunan nila yung paghabi ng inabel. At slowly gaining popularity among the, the youth ito.
Kabilang sa nagpakita ng interes ang walong taong gulang na si A C. Apo si A C ng isa sa mga naghahabi sa Gamaba Cultural Center.
Biglang sinabi daw sa sa lola niya, "Lola, punta rin ako mag, ano, mag-weave dyan," sabi niya. "Ay, hindi, kasi baka masira mo," sabi. <laughs> Tapos nung ano daw, uh, pumunta na lang, tapos biglang umupo na lang din sa loom. Tapos ano na, na, na ano naman niya, nagagawa naman niya.
Hindi biro ang ginagawa ni A C at ng mga weaver. Mano-mano kasi yan mula sa paghahanda at pag-aayos ng mga sinulid hanggang sa aktual na paghahabi. Sa katunayan, ang isang Filipiniana gaya nito, dalawang araw na ginagawa. Mahirap man, fulfillment daw ang paghahabi. May kwento kasi sa bawat damit o bagay na nabubuo.
Uh, yung kwento niya is parang, uh, this is an ancient uh, design na uh, parang it can drive evil spirits.
At kahit lakas at pawis ang puhunan, ang sabi ni A C, gusto raw niyang maging professional weaver o maghahabi.
Ubing umay kayo.
Uh, yan, sa Ilocano sabi niya, mga mga bata, ano daw, sali daw kayo mag mag-weave.
Ang mag-iisang daang taong gulang na si Lola Magdalena at ang walong taong gulang na si A C ang patunay na ang pagpapamalas ng talento at pagiging proud sa ating kultura, walang pinipiling edad at estado. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.